Ako si Ildebrando D. Salud, San Juan, Batangas. Matapos mahalal bilang punong bayan, buong katapatang nanunumpa, tutuparin ko ng buong puso sa abot ng aking makakaya, mga gawaing kabalikat ng nasabing katungkulan. Na itataguyod at ipagsasanggalang ko ang saligang batas ng Pilipinas, na ako'y matapat at lubusang naniniwala dito. Susundin ko ang mga atas na naaayon sa mga batas, iba pang mga katos, kautosang pinagtibay, mga kinauukulang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At ang mga tungkuling ito ay kusang loob kong ipinapataw sa aking sarili ng walang pag-iimbot o layuning pag-iwas. Kaya tulungan nawa ako ng Panginoon Diyos.
Posible kayang mabura ang alinlangan sa sarili? Ang tapang sa loob makikita, magtatagumpay.
Sa ating bagong halal na punong bayan, kagalang-galang Ildebrando D. Salud, congratulations po, Mayor Bebong. Gayun din, pagbati sa walong bagong halal na konsehal na maglilingkod sa ating bayan mula ngayon hanggang sa ikatatlumpo ng Hunyo taon two thousand twenty-eight. Ang patuloy na suporta at panalangin upang mapagtagumpayan natin ang lahat ng magiging plano at programa ng pamahalaang bayan ng San Juan sa pamumuno ng ating punong bayan, Mayor Bebong Salud, kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan.
Sa, sa inyo pong lahat, sa aking mga kasamang nanunungkulan sa bayan, uh, sa mga department head at saka sa mga empleyado, sa mga kapitan po, na katuwang natin sa pagpapaunlad ng ating bayan, at lalo higit po ay ang pong ang mga konsyal na uupo. Ang lahat ng manunungkulan ay ilagay po ang kanilang puso para ho sa mga taong bayan. Dahil sila ho'y pinagkatiwalaan. Yun nung kauna-una sinabi ho sa akin ng aking ama. Nung ako ho ay nangangampanya noong two thousand one, ang sabi ho ng Papa, "Bebong, ang lagi mong babanggitin ay ang tapat na paglilingkod at malinis na panunungkulan." Yun ho ang ating panatilihin kasama ang mga are, mga konsyal, kasama ang mga ex-officio, kasama si Vice Mayor Anthony Marasigan. Nawa at ang aking dasal din ay pare-parehas kaming gumawa ng kabutihan dito po sa bayan ng San Juan. Maraming maraming salamat. Kabilis ng panahon. Now, maraming maraming salamat sa inyo. Pero ako lagi pa rin po ninyong katulong. Kaagapay pa rin po ninyo ako sa pagpapaunlad at pananatili ng kagandahan at kaayusan dito po sa bayan ng San Juan. Mabuhay po kayo! Mabuhay po ang bayan ng San Juan.
Sulong laban, wag uurong.
Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong. Posible, sulong laban, huwag uurong. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong. Posible.